Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Atyong at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para magbigay ng tamang kaalaman o impormasyon sa inyong lahat base sa mga ebidensya na aking nadiskubre sa aking mga personal na eksperimento o di kaya sa aking mga napag-aralan sa pilosopiya, siyensya, teknolohiya, matematika at lalo na sa teolohiya, partikular po ang usaping may Diyos ba o wala. Tandaan niyo po na nirerespeto ko ang inyong mga paniniwala. Ito po ay inyong karapatan. Subalit, minsan dapat din natin tignan ang iba't ibang pananaw, mga ideya o isip na sumasalungat sa ating paniniwala. Ang pagiging isang mausisang tao ay isang katangian ng isang taong matalino. Naitanong mo na ba sa iyong sarili, paano kung ang Biblia ay gawa pala ng demonyo? At ang Diyos na sinasamba mo ay ang diablo pala na nagpapanggap na Diyos? Naisip mo ba ang mga katanungan na ito? Nabasa mo na ba ang Biblia mula sa ibang perspektibo at sinasiyasat ang mga negatibo o kasuklam-suklam na mga bahagi nito? Kung hindi pa, inaanyayahan kita na tuklasin mo ang mga ito. Malay mo, ang mga paniniwala mo pala ay puro mali. Kagaya ng mga tao noon na naglimbag ng iyong Biblia na naniniwala na ang mundo ay patag at hindi bilog. Sa mga huling episode, napatunayan natin na si Jesu-Kristo ay wala sa Biblia. Hindi first name at last name ang pangalan niya. Walang nakakaalam sa tunay na mukha nito. Siya ay hindi ang tunay na Mesaya. Siya ay hindi tunay na anak ng Diyos. At hindi siya Amerikano, kundi Arabo. Pinakita din natin na ang Diyos ni Kristo ay isang karumal-dumal na Diyos na walang habag na pumatay ng mga inosenteng tao. Sa episode naman na ito, tatalakayin natin kung sino o ano ang lumikha sa Diyos. Bakit ang Diyos ay may pinagmulan at may katapusan? At bakit hindi lang iisang Diyos ang lumikha ng sanlibutan?
Laging tandaan natin na ang wikang Hebreo ay ang orihinal na lingwahe ng Biblia. Ito lamang ang wika kung saan ang mga letra nito ay may kanya-kanyang kahulugan, bukod sa kahulugang pag nabuo ang mga salitang ito. Halimbawa, ang salitang Ingles na God or God ay nangangahulugang isang kataas-taasang nilalang. Subalit sa wikang Hebreo, ang letrang G ay may ibang kahulugan kumpara sa letrang O o sa letrang D. Gayun din, kapag pinagpalit-palit mo ang mga posisyon ng bawat letra sa salitang God, ito ay pwede maging DOG, ODG, DGO, OGD at GDO. Ang mga salitang ito ay magkakaugnay o pareho dahil sila ay binubuo ng mga letrang D, G, O. Napatunayan din natin na ang Biblia na pinaniniwalaang ng inspirasyon galing sa isang perpektong Diyos ay tadtad ng maraming mali. Isa na rito ay ang unang verse sa Genesis na nagsasaad, "In the beginning God created the heavens and the earth." Ang pagsasalin nito mula sa Hebreo tungo sa Ingles ay nagkaroon ng malaking pagkakamali sa translasyon. Kung ang mga nagsalin nito ay ginagabayan talaga ng banal na espiritu, ang Biblia ay dapat wala ni isang mali. Sa orihinal na Biblia, ang Diyos ay hindi ang kauna-unahang nilikha. Ang simula o ang salita ang lumikha sa Diyos. Gayon din, ang paglikha ng ating sansinukob o universe ay linikha ng maraming Diyos at hindi ng iisang Diyos lamang. Ito ay mapapatunayan kung isasalin natin ang unang bersikulo ng Genesis sa orihinal na lingwahe ng Hebreo. Kung isasalin natin ang Genesis 1 mula sa literal na version, sa simula nilikha ng Diyos ang langit at lupa. Sa orihinal na Hebreo, ito ay magiging Breshit bara Elohim et Hashmayin vet Haaretz. Ang unang salita sa bersikulo ay Bereshit. Ito ay mula sa ugat na Hebreo na Resh Alef Shin na nangangahulugang simula o umpisa. Ang preposition na be sa Bereshit ay may ibig sabihin na in, on, at, o simpleng sa. Kaya kung isasalin natin ito ng tama, ang ibig sabihin ng Bereshit ay sa simula o sa umpisa. Ang pangalawang salita ay bara. Ang ibig sabihin naman nito ay lumikha o hubugin. Ito ay mula sa salitang Hebreo na Bet Resh Aleph. Ang pangalawang salita ay Elohim. Ito ay isang sa pitong pangalan o alias ng Diyos sa lumang tipan. Ang Elohim o Elohim ay isang salitang plural ng Diyos sa Hebreo kung saan ang singular nito ay ang salitang El. So ang El ay singular, Elohim ay plural. Na ang ibig sabihin ng El ay iisang Diyos. Kung isasalin naman natin ang Breshit bara Elohim, word for word sa Hebrew, ito ay magiging Bresh sa simula, ang mga Diyos. Ang ikatlong salita na Elohim ay nangungulugang mga Diyos sa plural na anyo. So ang Elohim, Breshit bara Elohim, ay ibig sabihin sa simula ang mga Diyos. So hindi isang Diyos, kundi ang mga Diyos. Sa makatuwid, base dito, nang nilikha ang kalawakan, maraming Diyos ang lumikha nito. Ngayon, kung isasali natin ang Breshit bara Elohim, isa't ito ay magiging sa simula lumikha ng mga Diyos. O di kaya ang simula ang lumikha ng mga Diyos. Pero hindi pa tayo tapos. Isalin ang bersyon ng Genesis. Ngayon, ang ikaapat na salita ay et. Ang ikalimang salita ay hasmayin, na nangangahulugang langit. At ang ikaanim na salita ay vet. At ang ikapitong salita ay haraetz, na nangangahulugang lupa. Ang salitang Hebreo na et, iti, ay binabaybay bilang Aleph Tab. Ang Aleph ay ang unang letra ng Hebreo at ang Tab ay ang huling letra ng alpabetong Hebreo. Kung babalikan natin ang mga salitang Breshit bara Elohim et Hashmayin vet Haraetz at isasalin ito sa Hebreo, ito ay magiging ang simula ay lumikha ng mga Diyos, ng salita ng mga langit at lupa. Dito, ang alpabeto ay tinaguri ang salita o the word. Pansinin din natin ang salitang ang mga langit. Ang tinutukoy dito ay hindi iisang langit, kundi maraming langit. Sa John 1, pinapatunayan na ang simula ay ang salita. In the beginning was the Word. Pero ang alpabeto ng Hebreo ay may kanya-kanyang katumbas na numero din. Ibig sabihin, sa simula, ang lumikha ng Diyos ay maari ang salita o maari ang mga numero.
Sa orihinal na mga manuscript ng Lumang Tipan, ang salitang Diyos sa Hebrew ay isinulat at isinalin sa 7 iba pang pangalan. Ito ay YHVH, Adonai, El, Eloha, Elohim, Elohei, Eloheka, Elohekem, Shaddai, Chibaos, Eheye, Asher, Eheye. Ang unang pangalan na YHVH ay maraming bigyang kahulugan bilang Yahweh. Sabi ng mga scholar ng Biblia, ang apat na letrang ito ay hindi maaaring bigkasin ninuman, ngunit maaari lamang itong baybayin. Ito rin ay naisalin bilang Yah, Yahu, Yahweh, Yahi o Jehovah at nauugnay sa pangalan ng Diyos ng buwan ng Canaanite. Ang salitang Yahweh ay nilikha lamang noong 1869 at hindi noong before Christ o noong BC era. Ang Elohim ay isang salitang plural ng salitang El na nangangahulugang mga Diyos at Diyos. Subalit tuwing lumilitaw ang salitang mga sa mga teksto ng Biblia, ito ay isinalin bilang Diyos, isang singular. Ang El ay galing sa Phoenician bull god na tinatawag na El, na nangangahulugan ang Diyos. Noong panahon ng medieval, ang El o Elohim ay isa namang sa mga pangalan ng Diablo. Ngayon, kung ang Islam, Judaismo at Kristyanismo ay sumasamba sa isang parehong Diyos, sino sa kanila ang sumasamba sa tunay na Diyos? Dahil sa Islam, ang pangalan ng Diyos nila ay Allah. Sa Judaismo naman, ang pangalan ng Diyos nila ay Elohim. At sa mga Kristiyano, ang pangalan ng Diyos nila ay El Shaddai o Yahweh. Sa Taoismo, ito ay Yuang. Sa Budismo, ito ay Buddha. At sa Hinduismo, ito ay Krishna. Kung ang mga Kristiyano ay may 7 pangalan para sa kanilang Diyos, at ang iba pang mga relihiyosong grupo ay may kanya-kanyang pangalan para sa kanilang mga Diyos, bakit mo nasabi na ang iyong Diyos ay ang tunay na Diyos? Sa episode na ito, napatunayan natin na ang Diyos ay may pinagmulan at may katapusan. Linikha siya ng simula o ng salita. Hindi lang iisang Diyos ang lumikha ng sanlibutan. Ang bawat relihiyon ay may kanya-kanyang mga Diyos na may iba't ibang katangian at kapangyarihan. Ang Diyos lamang ang Kristiyano, Judaismo at Islam ang mahilig pumatay ng maraming inosenteng tao. Sa kabuuan ng ating mga tinalakay sa podcast nito, mula nung unang episode hanggang ngayon, pinatunayan natin na ang Diyos ay hindi totoo base sa ating mga sumusunod na ebidensya.
Ang pagkabuo ng Biblia at ang laman nito ay makikita sa episode 4. Ang tunay na simbahan ng Diyos ay makikita sa episode 5. Ang doktrina ng Katoliko laban sa Judaismo makikita sa 6, 7, and 8. Ang mga mali, dagdag at kasinungalingan sa Biblia ay makikita sa episode 9. Ang pangalan Jesu-Kristo ay wala sa Biblia, nasa episode 10. Ang kabastusan ni Jesus ay nasa episode 12. Ang tunay na anyo ni Kristo ay nasa episode 13. Ang mga kasamaan ng Diyos ay nasa episode 14. Ang lumikha sa Diyos ay nasa episode 15. Sa susunod na episode, tatalakayin naman natin kung paano nilikha ang ideya na may Diyos at kung ang Diyos ba ay lalaki, babae, tomboy o bakla. Kung kayo po ay may katanungan, i-post nyo lang po ito sa comment section at sasagutin ko po kayo sa aking makakaya. Kung gusto nyo naman maging guest sa podcast na ito, ilagay nyo lang po sa comment o kaya i-email ako. Doon naman po sa aking mga tagapakinig na nag-subscribe, nag-like at nag-share ng mga video ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po ulit ang inyong Mang Atyong nagpasasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto nyo ng buhay na masagana, malaya at makahulugan, sikap, sipag at kaalaman ang susi ng isang maligayang buhay at hindi dahil sa paniniwala na may Diyos. Masagana at malusog na buhay po sa inyong lahat. Paalam! Ito po muli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat po uli sa inyong pakikinig. Ito po uli ang inyong Atheista ng Pilipinas.